Mukha, anim lang. Tinig, binabantayan ko yan. Out of forty-three na nanalo sa P C S O, sa lottery, di ba? Anim lang ang pinakita. Sino yung four hundred, ano na yon? thirty-three is uh, what? four hundred twenty-seven. Di ba? Kung anim lang ang pinakita, sino yung tarpulano na four hundred twenty-seven na nanalo sa lotto? Sila? Ba't hindi kayo maging transparent sa taong bayan kung sino-sino na yan? Ano
Sabi pa nga ng mga kaibigan ko, mga amiga ko, naku, magnanakaw yan, ganito, ganyan, ganyan. Ano ang sabi ko? To be honest with you, I don't think na magnanakaw pa sila. Kung nagnakaw man sila, kung totoo man ang sinasabi nila ng mga dilawan, I don't think magnanakaw. Exactly, I swear to God. Sinabi ko yan, mga kaibigan ko, palangga, let's give B B M a chance. Hindi na magnanakaw yan. Hindi niya nasisiraan yung pangalan ng tatay niya. Dahil for thirty-six years, sinira ng mga dilawan. Then you do this to my palangga, to my kababayan. Ibibigay nyo ang dokumento sa isang extortionista kay Taning. Magpapanalo kayo ng loto maya-maya. Then, for, walang transparency, yung four hundred thirty-three katao na nanalo, hindi nyo pa binibigyan ng puwang dyan, ihir, uh, dinggin, kung sino yung mga taong yan. Ilan ang pinakita na tinakpan ng mukha dyan ni Langka na manager? Diba? Ilan ang pinakita niya mukha? Anim lang. Dinig, binabantayan ko yan. Out of forty-three na nanalo sa P C S O, sa lottery, di ba? Anim lang ang pinakita. Sino yung four hundred, ano na yon? thirty-three is uh, what? four hundred twenty-seven. Di ba? Kung anim lang ang pinakita, sino yung tarpulano na four hundred twenty-seven na nanalo sa lotto? Sila? Ba't hindi kayo maging transparent sa taong bayan kung sino-sino na yan? Ano to? Ginagago natin yung taong bayan? I'm not for that, mga palangga. You can bash me all you want. Do you think affected ako? As long as I'm for the truth. May tumawag sa akin kanina. Pala, sabi sa akin, bago ako nag-vlog, loyalista. Maharlika, natutuwa ako kasi ang gaganda ng mga comments. Sabi ganun, ganun. Sabi niya, alam mo ba yan? Sabi ko, oo naman, ang mga magaganda pinapansin ko. Sabi niya, meron din. Sabi niya, nagbabas. Sabi ko, hindi mawawala yan. Sabi ko, they can bash me all they want, darling. But I will stick for the truth. Palangga, yung mga nanonood ngayon sa akin dito, buksan niyo yung utak ninyo, ha, yung isipan ninyo. Whether you like me or you know, you don't like me. Dahil kung ako ay extortionista, katulad ni Taning, di ba? Yung pagkakataon ko during Duterte times, tinake advantage ko na yun. I told you, they offered me a position nung umuwi ako sa Pilipinas noong twenty eighteen during Duterte time. Declined ng Lola Maharlika. I'm not ready for that.
Anong sabi ko? Ang buhay ko na sa Amerika. Early of twenty twenty-one, January yun. I was offered again. Anong sabi? Ang sabi sa akin, Maharlika, may isang taon pa si Pangulong Duterte. No, sabi ko, sir, I'm not ready for that. Hindi ako tatanggap. Tsaka hindi, ano gagawin ko nga nga, isang, you know, isang taon, tapos ano, magkikiss ass na lang ako sa mga politiko, ganon. I'm not part of your kalechehan. Kasi kung gusto natin ibangon, Mister President o Mister First Gentleman, ang Pilipino, ibabangon natin as early as seven months. I know na hindi, syempre, yung iba na sabi, Maharlika, pagbigyan mo ng ano, pagbigyan mo ng presidente, bigyan natin siya ng chance, na mo, kaupo pa lang. Imagine mo ngayon pa lang ayusin ang agrikultura, paano natin pagbibigyan kung nagsasama ang Pangulo ng mga uh, media, di ba, na dating critical sa kanya, pero wala ka nang maririnig ngayon. That's not healthy. We have someone to criticize the wrongdoings of the government, whether you are pro-Marcos, you, whether you are Dilawan, Iskonian, o whatever, Lacson, kung sino ka man. Nasa democratic country nga tayo eh. Hindi porket supporter tayo ng gobyerno, pag may nakita tayong mali, mm, kasi kawawa naman si B B M, second chance na natin to, chu-chu-chu-chu. I even told Senator Imee Marcos about my feelings. I am very honest sa kanila. This is Manang, Manang, ito, da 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 da. I feel so sad, da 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 da. We support B B M, you know, Marcos, da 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 da. Anong sabi ng ating Manang? Naintindihan niyo yung nararamdaman ko. Hindi ko na masabing isa sa mga sinabi niya sa akin na that will rock the boat. You know, you're gonna rock the boat, darling. You know what I mean? We supported you, Mister President, dahil Marcos ka. Dahil umasa kami na yung ta- ginawa ng tatay mo, Green Revolution, di ba? Yung farmers, ibabangon natin. Ang ganda-ganda ng pinag-usapan natin eh. Nangarap na nga akong umuwi ng Pilipinas at tumira na lang sa isang batisan. Magtatampisaw na lang ako doon sa batis. Makikipaghabulan ako kay Carding, di ba? Maliligo kami ni Carding sa batis, di ba? Habulin mo ako, Carding, di ba? You know, peaceful yung buhay namin doon sa, ano, sa batisan. Doon kami magchuchoktsaka ni Carding <laughs> sa batisan. You know what I mean? But seriously, mga palangga, di ba? Ang sarap mangarap eh. Ang pangarap ko ay pangarap mo. But now, hindi natin isa-stop itong pag-hoard because it's normal. It's part of business, darling. And the importation is a must. Pwede tayo mag-import, wag lang taunin sa mga harvest season. Pero what are you doing now?
Kaluluoy man ng mga magsasaka naton. Kawawa naman sila. Isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. Bigyan natin ng kaalwanan ang Pilipino. Lagi natin sinasabi, magagaling ang Pilipino, magagaling yung mga O F W. Nagpapakatulong kaming lahat sa ibang bansa. Ang sinasabi niyo pa nga, Mister President, magagaling ang mga Pilipino. Ngayon, ang galing ng Pilipino, dito na lang ang makikinabang ibang bansa. Bakit hindi natin ngayon, sa moment mo, di ba? Kung golden age ang tatay mo, diamond age tayo. Kumikinang tayong lahat. Kumikinang ang kinabukasan. Di ba? Eh anong ginagawa ng mga kababayan natin? Tumatakas sila sa kahirapan. Pumupunta sa mga kapitbahay natin dyan sa Asia. Di ba? As turista. Tapos ang ginagawa nyo pa nga, ino-offload pa ng mga jutang din ng ano eh. Uh, immigration dyan. Dapat palagbog nyo nang i-offload yung mga kababayan natin. Gusto makatakas sa kahirapan yan. Hindi nyo naman mabigyan ng trabaho, ino-offload nyo pa. Pakialam nyo kung magtatrabaho sila sa Singapore o sa Dubai o kahit saan. Eh pag nagutom sila, bibigyan ba sila ng pagkain? Kung magiging maalwan ang kinabukasan ng Pilipino sa sarili niyang bayan, walang Pilipinong aalis. Dahil yan ang pinag-usapan natin, Mister President, na dapat wala ng Pilipinong aalis sa pag-upo mo. But of course, we cannot solve that in seven months. At least man lang maibsan, dahan-dahan. Pinag-usapan pa natin during the interview, nag-interview tayo ilang beses, na nakakaawa yung mga O F W, yung mga nanay at tatay. You know what? I'm, I'm so emotional kasi naranasan ko nung pumunta ako ng Amerika, Mister President, iniwan ko yung anak ko. Okay, dalawang anak ko na nagbabantay ay, you know, hindi ako. Wala kami pareho. Nang, walang parehong magulang ang mga anak ko. Walang nanay, walang tatay. Kasi gusto namin tumakas sa kahirapan. Ngayon, naintindihan ko yung pakiramdam ng mga O F W na like yung wherever you go, guys. Binibenta ang mga kalabaw, binibenta ang mga sakahan, na instead na sana magsaka sila, kahit mag-farm lang sila, kamote lang ang tina- ano nila, yung mga tinatanim nila, o palayan, o whatever, sibuyas, you know. Meron silang payak na bahay, nakakabili sila ng pangangailangan nila, kasama nila yung pamilya nila. Kaya napapariwara yung mga bata. And it's true. Yung anak ko, ito I will tell you ah, inano na na to, uh, binukelya niya sa akin na dito na sa Amerika. Ito ko ba iniwan si Sheng? nine, ten years old. Ang anak kong hitad, okay, nag, malaki na siya ngayon. I'm glad, you know, nalagpasan niya yung kahitaran niya. ten years old, uminom ng beer. Umiinom. Pumupuslit, wala kami. Wala yung nanay, wala yung tatay. Ka, you know, yung uh, kasama lang nila sa bahay ang kasama nila doong time na yon.
At young age, alam mo kung gaano kasakit yon, Mister President? Hindi ko kayo sinisisi. But you promised to Filipino people na maiibsan na natin yung buhay ng mga O F W na hindi na sila aalis. Yung mga bata na iiwan na para wala sa droga, nagagahasa, kung ano-ano pa. Diba? Diba yun yung nangyayari sa ating mga palangga? Nasisira.